Assalamualaikum warahmatullah. Magandang umaga, sabah al khair. Andito tayo ngayon, second day sa Sultan Kudarat, sa Barangay Nara, sa lugar ni Ustad Salah, sa lupang sinilangan ni Ustad Salahuddin. Ayan, matatanaw natin yung mga kabasakan. Alhamdulillah, napakaganda na simoy ng hangin dito. At kapag umaga, puro manok yung maririnig mo dito. Pag nakarating ka sa ganitong lugar, para kang nabibingi. Kapag nasanay ka sa mataong lugar, tulad ng Maynila. Pag nandun ka sa Maynila, sobrang ingay. Umaga hanggang gabi, walang pahinga yung tenga mo. Pero kapag dito sa probinsya, mga manok lang yung naririnig, tsaka yung takuring. Kakape kami ngayon sa bakery ng tito ni Ustad Sala.
O sangkatauhan, alam nyo ba ang
At pagkatapos naming magkape sa bake shop ng tito ni Ustad Sala ay agad na kaming naligo para mamasyal sa araw na ito. Kapag nga nauwi ka ng probinsya ay hindi kumpleto ang bakasyon kapag hindi ka nakaligo dito sa mga poso. Ang tawag nga pala ng mga tao dito sa amin bilang mga Iranon o Maguindanaon ay umbak o di kaya ay bomba. Kaya bomba kasi binobombahan siya para bumukal yung tubig. Alala ko tuloy yung kwento ng isang moske na napagkukutbaan namin na merong isang ustad na <laughs> nagsasabi na ang paglalagay ng mga bomba ay kabilang sa mga sadakatun jariyah, mga biyaya na hindi mapuputol sa tao. So siguro dahil sa hindi niya alam yung Tagalog nitong umbak o nitong bomba na poso ay ang sinabi niya ay bomba. Kaya yung iba sa mga taong nakikinig ay natakot, especially mga kapatiran na balik Islam. So yun, may idea na kayo sa mga hindi nakakaalam ng Tagalog ng umbak o di kaya itong bomba o gumba ay ang Tagalog po nito ay poso. Kayo, anong tawag nyo dito sa inyong lugar? Comment nyo lang po dyan sa baba.
Dapat niyong malaman, ang Islam ay kumpletong paraan ng pamumuhay.
Pagkatapos naming maligo at magbihis ay agad na kaming nagbiyahe patungo ng Cotabato City at kasama ko dyan nagda-drive si Ustad Sala. Dito nga sa probinsya ay kadalasan ay makikita nyo na walang helmet ang mga nagmumotor dito sapagkat ito ay nasa batas nila. Ang na-experience ko lang dito kapag wala kang helmet, lalo na kapag nakatirik na yung araw, ay napakainit talaga sa ulo. Kaya it's better na kapag naisipan mong mamasyal dito sa probinsya ay agahan mo yung mga alas 6 ng umaga sapagkat malamig pa yung sinag ng araw.
Sa dakilang lumikha, ito ang Islam.
At pagdating namin dito sa Cotabato City ay inabutan na kami ng takdang oras ng pagdarasal ng tanghali. Kaya dito na kami nagsala sa isang mosque dito sa Jamiat Cotabato.
May kaligtasan sa pag-alaala mo sa Diyos at pagtanggap sa tadhana.
At pagkatapos namin magdasal ay agad na kaming lumabas para maghanap ng makakainan sa pananghalian. At dito ay nadaanan natin ang Jamiat Cotabato na kung saan isa sa pinakasikat na paaralan ng mga kabataang Muslim na nananaliksik ng kaalaman sa Islam. Pagtapos natin sa Jamiat Cotabato ay dito na tayo napadpad sa Simuay. Dahil sa nag-chat yung isa sa mga kaibigan namin na taga rito sa Simuay na dito daw kami mananghalian. So ayan siya, siya si Ustad Abdul Wahid. At ang in-order nga pala natin dito ay paklay para makapagsabaw tayo at matikman din natin ang paklay ng taga Simuay. Ito nga pala ang mga kasama namin, si Maestro at si Ustad Abdul Wahid at si Ustad Sala. Si Maestro nga pala ay isa ring professional. Back to back ay graduated yan si Maestro. Mahiyain nga lang sa camera. <laughs> At isa si Maestro sa pinakamatalik na kaibigan ni Ustad Sala dito sa Crossing Bridge, Simuay. Si Ustad Abdul Wahid naman ay isa sa mga batang kumbaga naalagaan ni Ustad Sala noong siya ay maliit pa lamang. Kaya eto't bumabawi at nanglibre. <laughs> At speaking of mga matalik na kaibigan ay dito sa Crossing Bridge, Simuay ay natagpuan din ni Ustad Sala ang kanyang mga dating kaibigan na mga barbero na kung saan hanggang ngayon ay nandito pa rin sa kanilang pwesto. At dito ay naabutan pa ni Ustad Salahuddin ang kanyang ginagamit na gunting 10 years ago at hanggang ngayon ay ginagamit pa rin dito. So ayan, dahil doon tuwang-tuwa siya na naabutan niya ang kanyang gamit na gunting 10 years ago noong siya ay kasalukuyang chick boy, este binata pa lamang. <laughs>
At pagsunod sa dakilang lumikha, ito ang Islam. Dapat niyong malaman, ang Islam ay kumpletong paraan ng pamumuhay. Marami ang nagsasabing sila ay Muslim, ngunit di sinabuhay ang Islam. O sangkatao.
So marahil dito na muna natin tatapusin ang ating second day adventure at ipagpapatuloy natin sa next upload ang pagkain namin ng marang sa barera sa lugar o baluarte ni Ustad Habib Abidin. Shukran.
Ito'y gabay para sa lahat, biyaya at habag, at pagsunod sa dakilang lumikha. Ito ang Islam.
Mohammad Cana Islamic Contents. Mohammad Cana Islamic Contents.